Tatlong bagay ang dapat nating tandaan pag tayo ay nasa waiting season base sa buhay ni Abraham. Una, pag nasa waiting season, meron po talagang test of faith. Sa Genesis chapter twelve, nangako po ang Diyos kay Abraham na ibibigay sa kanya yung Kanaan at paparamihin pa daw yung lahi niya. Pero pagdating ni Abraham doon sa Kanaan, anong meron? Nagkaroon ng famine. So anong ginawa ni Abraham? Dumiskarte siya on his own. Umalis siya mismo sa lupang ipinangako mismo ng Diyos sa kanya. At nagpunta siya doon sa Egypt. Hindi man lang siya nag-consult kay Lord. Hindi man lang siya nag-pray. At anong naging resulta? Consequence. Napilitan patuloy silang magsinungaling doon sa Pharaoh ng Egypt. At kinuha patuloy yung kanyang asawa. What if yung famine pala na yun doon sa Kanaan ay test of faith lang pala kay Abraham? Si Abraham mismo na binansagang father of faith, bumagsak sa kanyang kauna-unahang test of faith. Kaya pag sinusubok po yung pananampalataya natin, wag na wag po tayong didiskarte on our own. Instead, mag-pray po tayo for wisdom. And mag-pray po tayo for guidance. Dahil pagka dumiskarte po tayo on our own, malaki po ang chance na matulad tayo dito sa nangyari kay Abraham. It might cost us something na hindi po talaga natin magugustuhan. It might cost us our career. It might cost us our money. It might cost us our time. And even relationship. Pwede pong mawala sa atin yan. Kaya nga ang sabi sa Proverbs chapter three verses five to six, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will make your paths straight. Number two, waiting might lead to unbelief. Nang nadinig po ni Sarah na asawa ni Abraham na nangako ang Diyos sa kanyang asawa, anong ginawa niya? Pinagtawanan niya ang Diyos. Bakit? Kasi tumanda na po silang walang anak. That time, ninety-nine years old si Abraham at eighty-nine years old naman siya si Sarah. So bukod sa katandaan, itong matindi, baog pa si Sarah. So there's this unbelief sa puso niya dahil imposible talaga sa sitwasyon nila itong pinapangako ng Diyos sa asawa niya. Pero just because na imposible doon sa sitwasyon nila, Yung pinapangako ng Diyos, doesn't mean hindi yun kayang gawin ng Diyos. Then after a year, tinupad ng Diyos ang kanyang pangako. Ipinanganak ni Sarah yung pangakong pinagtawanan niya mismo, si Isaac. Kinarga at inaruga niya yung pangakong pinagtawanan niya noon. Kaya just because na parang imposible nang umayos ang sitwasyon mo, doesn't mean hindi yan kayang ayusin ng Diyos. Mukha na bang imposibleng gumaling ka sa iyong karamdaman? Guess what? Hindi po imposible sa Diyos na ikaw ay pagalingin. Para bang imposibleng magka-love life ka na dahil sa age mo na wala na sa kalendaryo? Guess what? Sa Abraham, hundred years old, nagkaanak. Diba? Kapatid, wala pong imposible sa Diyos. Alam po natin yan. Kailangan po talaga natin manampalataya. And of course, kailangan din natin gawin yung part natin. Kasi hindi naman pwedeng puro pananampalataya lang. Tas wala tayong gagawin. Ang sabi sa James chapter two verse seventeen, in the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. Pangatlo, waiting season is molding season. twenty-five years pong naghintay si Abraham sa pangako ng Diyos. seventy-five years old po siya nung nangako ang Lord sa kanya. one hundred years old naman siya at ninety years old ang kanyang asawa nang tinupad ng Diyos ang kanyang pangako sa Isaac. So bakit ba kailangan nating maghintay? Yan. Because waiting is molding. Ulitin ko po, waiting is molding. We hate to wait. Sino bang may gusto maghintay, di ba? Pero minsan kailangan po talaga natin dumaan sa season na to. Dahil sa waiting season, dyan po nade-develop yung ating patience. Di ba? At pag nade-develop tong patience natin, dyan din namumold yung ating karakter. Hindi naman kasi talaga blessing yung minomold, kaya tumatagal minsan. Okay? Yung karakter po talaga natin yung minomold. Dinadevelop muna ni Lord yung relationship natin sa Kanya para pag binigay na yung blessing, may relasyon ka rin doon sa blesser. Kaya po talaga minsan kailangan natin daanan tong proseso na to. Alam nyo ba yung beauty behind waiting season? Yung blessing inside and out. At the right time, may blessing ka na, na-mold na yung karakter mo, may relasyon ka pa doon sa blesser, which is si God. O di ba? Win-win yung sitwasyon. Kaya kapatid, hindi ko po alam kung ano yung hinihintay mo from the Lord. Pero hayaan mo muna sigurong ma-develop yung karakter mo. Hayaan mo munang ma-mold yung pagkatao mo. At hayaan mo munang mag-establish ka ng relasyon sa Kanya. Ang sabi nga sa Isaiah chapter sixty verse twenty-two, at the right time, I, the Lord, will make it happen. Napakagandang verse. Trust the process. Okay? Ibibigay din ng Lord yan at the right time and with the right heart. God bless.